Experience ha, na hindi ko makalimutan, talaga milagro. Kaya ko palagi naniniwala ko kay Lord, hindi ko talaga makalimutan si Lord dahil alam nyo, parang sine ito eh, buhay ko. Meron nangyari sa amin, engkwentro kami sa mga NPA doon sa Davao Oriental. Napakaraming NPA na engkwentro namin. Nag-start yung gira namin madaling araw. Yung, kuwan pa lang, tinyente pa lang ako. Natapos nun hapon na. Naubos yung mga tao, ang daming patay namin. Siguro 13 yung patay sa amin ng mga tao ko. Sa NPA rin, marami rin patay. Para alam nyo, nangyari ito, hindi ko makalimutan ha. Sige ako takbo-takbo dahil akong company commander eh. Sige kami bakbakan sa mga NPA. Ang daming NPA dahil plenum yun. Siguro kung may NPA man dito nakikinig, <laughs> bahala na kayo dyan, basta experience ko ito. Plenum. I-share ko lang ito sa inyo. Not to portray myself as the good one and the NPA as the bad one. No. I-share ko lang ito sa inyo para malaman ninyo yung kung gaano ka-strong yung power ng ating Poong Maykapal. Yun lang ang purpose ko dito. Nakadapa, inambus kami along the kalsada habang naglalakad kami. Yung mga bahay pala na dinaanan namin sa gilid, ang ilalim pala ng bahay may nakahukay na ng mga paksol. Sa ilalim ng paksol nun, may mga masinggan na doon na NPA nakatutok sa amin. So yung pag nakalinya kami lakad, naglalakad, gano'n, lakad. Pagputok, puk, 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 puk. Yun na, bagsak na kami lahat, daming tinamaan sa amin. Ang mga bahay, puro may mga masinggan sa ilalim, mga NPA, nakapwesto na sila. So maubos na kami. Ang ginagawa ko, patakbo-takbo ako dahil ayaw ng company commander. Ayaw ko maubos kami. Pang point to point, takbo ko takbo, in-encourage ko yung tropa ko. Ako takbo-takbo. Alam nyo, sa dami na ng tinamaan na tao ko, tinamaan din ako. Puk! Tinamaan ako sa ulo. Tinamaan ako sa ulo. Ganun ako. Sumigaw yung aking first sergeant sa ibang mga opisyal, "Sir, sir, si CO, tinamaan, patay na. Patay na si CO." Nakaganyan ako eh. That time pala, tinamaan ako. Pagtama, puk! Black out na lahat. Black out. Wala na akong maramdaman. Gising ng mata ko, hinawakan ko yung tama sa ulo ko. Paghawak ko sa ulo ko, kalaki ng bukol. Sabi nung aking right hand ko na sundalo, sabi niya, "Sir, tinamaan ka sir, pero nabuhay ka.
Ko, mahirap paniwalaan nga eh. Pero sir, maniwala ka sa hindi. Tingnan mo yung likod mo. Inspection mo yung uniforme mo. Tinanang ko yung uniforme. Kinagabihan na yun ha. Pagkatapos sa enkwentro, na-retrieve na namin yung mga patay na mga kasamahan namin. Tinanggal ko yung uniforme ko. Tingnan mo sir, likod mo. Puno yan ng oil. Anong oil ito? Basa nga ng oil. Sabi mo sir, habang bumabakbak ka sir, habang bumabanat ka sir, nasa likod mo ako sir, yung, kasi tadtad siya, alam mo yung tadtad, yung may anting-anting. Yung aking oil sir, binubuhos ko sa iyo. <laughs> Ini-extend ko yung power ko sa iyo sir. Ini-extend ko yung power ko sa iyo. Kaya hindi ka tinablan. Ay, sabi ko, ewan ko, maniwala ko hindi, basta importante buhay ako.